Karon mga idol, madini lang gibusan, no. Tulo pa ka poste. Ini isa, duha, tulo. Ano imo ni katulo. Kining uban wala pa kay Lunes na daw. Wala pa. Kaya nagliata pa sila bag-o sa ikaduha nga balay. Kini sila diri mo ning katong kuan si Lalay.
Lalay.
Katong
Lalay nila. Lalay rin. Lalay. Bangag si Lalay.
Ano mo man ang katong ikuan ni Lalay oh, tong may tubig.
Yayay na si Lalay.
Ama si Lalay oh.
Oy Lalay.
<laughs> Ayaw lay.